Sa mga mami na laging kasama yung mga baby nila kapag nagpupunta ng mall, ng mga park, tapos kapag ka napapagod, mami, buhat, buhat, mami, karga, karga. Bilhan nyo sila nitong portable folding stool na nabili ko rin dito sa TikTok. Ayan, tignan nyo guys, napakaganda. Maliit lang siya guys. Ayan, tapos natutupi siya ng ganyan, no. Ayan, sobrang dali niya lang bitbitin, ganyan lang siya. Kahit yung mga anak po ninyo, kayang-kaya itong bitbitin. Tapos igaganyan nyo lang po yan. Ayan, no. O, meron na siyang mauupuan kapag ka napapagod siya. Ayan, kapag napapagod na, tapos tinatamad ng maglakad, pwede nyo silang paupuin dito. Tapos ang kinagandahan pa dito mga bossing, ang mga mami, sobrang napakatibay nito. Ayan, pakita ko sa inyo. Maliit lang yan, pero tingnan nyo naman sobrang tibay niyan. Kahit talon-talunan ko yan, ayan, tapos ang kinagandahan pa dyan, hindi siya magalaw. Ayan, matibay siya. Sobrang napakasulit nito sa price niya na seventy-eight pesos. Isipin nyo, seventy-eight pesos lang yan. Meron ka ng ganitong stool. Ayan, folding stool na kapag ka umalis kayo ng mga kids ninyo, eh, hindi na kayo mahihirapang magbuhat-buhat. Kapag napagod sila, pauupuin nyo lang sila saglit. Ayan, oh. Diba? Oh. Ilalagay ko sa yellow basket to, mga mamis. Mag-check out na rin kayo nito. Meron din palang iba't ibang kulay to. Peace out sa inyong lahat.